So mga Mima, welcome back to my YouTube channel. So, kung di ka pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe and click notification bell para always updated. Ngayon mga mare, dahil ako'y buntis, October pa naman ang due date ko. So dahil bibitakin naman ako, magpapa-schedule pa ako dyan sa amin, dito sa amin sa Baler. Magpapa-schedule ako by October. So, dahil August pa lang naman ngayon, so nagpe-prepare na ako, nagre-ready na tayo ba? Kung ano yung mga kailangan na dalahin at kung ano yung gagamitin natin talaga. So, yon. So, first, ito, baby oil, yan, dadalahin natin ito sa hospital. Why? Ay, ito, petroleum jelly. And here, shampoo ng baby natin. And then, bulak. Ayan, bulak. So, kulang pa yung magbibili pa ako. Then, alcohol. Bibili ako ng lagayan nitong alcohol para spray. Then, cotton buds. Yan. And then, so dahil nga ako'y bitak, kailangan natin ng, kahit hindi naman bitak, kahit di ka naman CS, normal, kailangan pa rin to yan. And then, diaper ng baby, yan. Diaper. And then, wipes. So, magdadala ako nito, tsaka ito. Lavender scent kasi ito, and then ito, unscented. So, wala siyang amoy. So, kailangan din dalahin ito. And then, bumili rin ako nito. Ayan. Para prepared. I mean, para nakabukod yung gamit ko, yung kailangan ko, and then yung gamit ng baby ko. Ayan. Then, yung white ay diaper. And then, ito, medyas. So, kulang pa to. Order pa ako ng iba. Bago. I mean, o-order pa ako ng ibang design or ibang kulay. Ganyan. So, dahil ako kasi mga mare, kasi ako pag once na natanggal na yung pusod ng baby ko, talaga nagpapalit na ako ng gamit. So, nanghiram lang ako ng baru-baruan. Baru-baruan ng ating baby. So, yan to. Pero ito, binili ko to. Yan. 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 Bonnet. Yan, bonnet. Yan, yung mga gloves. Para sa paa, para sa kamay. Yan.
Yan. Dami pa naman yan. And then to, yan. Baru-baruan. Jacket naman to mga mare. Jacket na baru-baruan. So, hindi ko pa naman nalalabahan kasi malayo pa naman. Matagal pa. Yan ito, baru-baruan na may manggas. Yan. Ilang pares lang yan. Then, ito, yan. Baru-baruan na sando. Siyempre, may tag-ulan yun. Kailangan yan yan. Then, pag natanggal na yung pusod, so ito, talaga to, ito yan. Kailangan nila yan. Pajama. Pajama. Kulang pa to. 12 pieces lang to. So, order pa ako na isang dosena pa. So, yan. Then, umorder ako to ng short. Isang dosena rin to. Kulang pa yan. So, yan. Dahil tag-ulan yun. So, kailangan natin maraming ganyan. And then, sando rin yan. Ito na yung pinapalit ko mga mare kapag tanggal na yung pusod nila. Ganyan na yung pinapasuot ko. Yan. Then, ito. Marami pang kulang. So, kaya ako yung nagre-ready. Nagkukunti-konti pa lang. Yan. Hood. Pag lalo pag ano, maganda kasi ito yung ganito. Malambot kasi ng tela niya. Kailangan ko dito at saka pag magta-travel yan. Para nakabalot yung baby natin. So, bali dalawa yan mga mare. Then, ito, receiving blanket. Malaki ito mga mare ha. So, apat ito. So, hindi ko alam kung okay na to or baka bibili pa ako. Baka bibili pa ako ng apat na piraso. And then, ito. Yan.
So, yun lang. Hanggang dito lang. So, kulang pa talaga. Marami pang kulang. So, comment lang kayo mga mare. Kaya kung di ka pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe para always updated. So, comment lang kayo mga mare kung gusto niyo pa ng part 2, yung kumpleto na talaga siya. So, magvi-video tayo pag kumpleto na siya. At saka kung ano yung ilalagay ko dito. Magvi-video din ako kung ano yung ilalagay ko dito na kailangan ng baby natin. Bye!